Magandang araw sa atin lahat mga kagulay. Uh, ngayong araw po ay nandito naman tayo sa ating demo site. Dito po yan sa Ligao City, dito po sa Albay. Ano po? Uh, isa sa mga nakatanim dito mga kagulay ay ito pong siling sigang. Ang variety name niya po ay ito pong si Lava F one. Ano po? Yan mga kagulay, ano? So makikita nyo itong lava, napakarami niyang bunga. Ano? Napakarami niya kung mamunga. So yan, makita nyo po. So puro bunga, no? Yan. So yan po si Lava F one, no? Si Lava F one mga kagulay, yan. Uh, unang-una, so napakaganda nitong itanim kasi nga uh, hitik na hitik sa bunga. So isa pa, ang vigor po nito ay very strong. Anong ibig sabihin po niyan? So si Lava F one mga kagulay, napakabilis niyang mag-adapt sa environment, no? So tag-ulan, tag-init, pwede nyo po siyang itanim. Ano po? So ito po ay pwede po sa lowland, pwede naman siya sa middle elevation. Si Lava F one mga kagulay, uh, ang kanya pong kulay, kung makikita nyo ay dark green. So yan po ay paghilaw pa. Ano? Pero pag hinog na, ang kulay po nito ay pulang-pula. At dito mga kagulay sa Albay, itong kulay ng lava, ito po yung gustong-gusto uh, bilhin ng mga mani-, mamimili. Kasi nga po, so dito uh, mas gusto nila yung dark green ang kulay. Ano? Bagay na bagay sa Bicol Express, sa Igado, at pag ito ay ginamit sa sigang, so napakabango po nito, ano? Amoy sili. So yan po si Lava F one. Sa edad pong seventy days pakatanim, maaari na po kayong mag-harvest. Yan. So medyo may kataasan ngayon ang presyo nitong lava kung ito ay bibilhin. Ang farm gate dito mga kagulay ay nagpapatak po ng sixty pesos to seventy-five pesos per kilo. So yan po si Lava F one mga kagulay, no? So napakaganda. Ano po? Berdeng berde ang kanyang kulay. At isa pa, ito po si Lava F one ay matibay po sa sakit. So kasi sa uh, sili mga kagulay, number one na nagtatama dito sa Albay ay ito pong lapnos, no? So ito pong pungus, anthracnose po yan mga kagulay, yung lapnos. Ano po? At napansin ko rin dito, uh, hindi po siya nangungulot. Ano po? Or hindi siya basta-basta tinatamaan ng pangungulot na kagagawan po ng brood mites. No? So ito po yung hinog ng Lava F one mga kagulay. So makita nyo, yan.
Pula siya, ano? Pulang-pula siya. Ano po? At ayan, ayan yung hinog niya, ano? Ayan. So yan po mga kagulay. Ano po? So kaya po kayo, ano? Kung gusto niyo pong magtanim ng sili, ito pong sigang, ito na po si Lava F one ang gamitin nyo or itanim nyo at sigurado, so kikita po kayo dito. Ano po? At marami na pong kumita na mga farmer sa pagtanim po ng Lava F one. So yan lamang po. Magandang araw sa inyong lahat.